So what's up guys, nagbabantay ako ng isda ngayon guys. So ito guys, pag wala ako sa content ko guys, dito nagtatrabaho ko guys. So ito pa lang sideline ko guys, nagbebenta kami ng isda guys. Yan, wala pa kaming display. Yan, wala pa kaming display guys. Yan, maya maya pa yan guys. Yan. So tingnan nyo guys, wala pa kaming display guys, tingnan nyo. So yan mga guys, wala pa kaming display mga guys. So yan o. Hindi pa namin nilagay guys kasi maya maya pa guys. So dito guys ang basketballan namin guys. Yung court guys, yan.
Wow.
Yan, so magandang panahon ngayon guys. Yan, wala pa kaming kan guys, wala pa kaming nalagay guys, wala pa. Yan guys, so maya maya guys, maglalagay na rin kami ng display na yun mamaya guys. So ito pala yung mga isda namin guys, so tingnan nyo guys, ito guys, so. Pala mga isda namin guys. Yan, barilison guys.
Wow.
Yan, barilison at saka ito guys. Bangus, bangus. Woo! At saka ito guys. Yan, tulingan guys, tulingan.
Nice.
So, display namin mamaya-maya guys, wala pa man guys. Yan. So mag-display kami mamaya guys. So maya-maya pa yan guys kasi wala pa. So ito pa lang yung sideline ko guys. So ito. Yan no. Mukhang ulan guys. Kala ko magandang panahon, ulan pala. So yan guys. So hintay-hintay lang guys, magdi-display din kayo maya.
Few moments later.
600. Pira lang siya magpainadlaw, pakyawan jud niya.
Guys, naabutan kami ng ulan guys. Yan. Naabutan kami ng ulan. So hindi kami naka-display kay masirang isda. Yan guys. Malakas ang ulan guys. Kala ko hindi na mag-ulan. Nag-ulan pala. Yan, oh. So ito yung mga bata guys oh. Yan. Sobrang saya sa ulan guys. Guys, tumigil ng ulan mga guys. So yan, tumigil ng ulan. Yan, so okay, may na-display na kami guys. Marami na kami display guys. So ito guys, yan yung mga na-display namin guys. Ito. Na guys, naka-display na kami guys. So ito na guys. Yan.
Wow.
Tumigil na kasi ang ulan guys. So yan, nakabenta na rin kami guys. Ayan, tumigil na kasi ang ulan guys. Wala nang ulan yan. Kaya na, maganda ng panahon guys. Biglaan na kasi yung pag-ulan.
What?
Yan.
Yan.
Huwag mo na kunin yung mukha ko.
Di ko man
Di mo mawanog ma. Makita mo yung mukha ko.
kunin yung mukha mo. Yan na. Kaunti na lang guys, ang isda namin guys. Marami kaming benta ngayon guys.
Mara, hindi makita.
Ayan guys oh. Kasi nagtigil na yung ulan kanina guys.
Guys, yun guys, kailangan guys.
Yan. Hapon na guys.
Gabi siya pa kanya. O, napay.
Ayan na, hapon na.
No, magsundo ako, sir. Hindi itong isang pulis. Papasukin mo yan. Magsundo lang yan.
Ay, hapon na guys. Konti na isda namin guys.
Pero kung manangin ka dito kay galakaw lang ka, maluoy yapon to.
Guys, pauwi na kami guys. Wala na, ubos na isda namin guys. Saya na guys, wala na. Ubos na isda namin guys.
Wala na nga, wala na, wala na.
Oh, ayan na guys, wala na guys. Ubos na.
Wala na gani, ito na nagalimpyo.
Ayan.
Sabihin mo, nagalinis na yung lakuan ko, sabihin mo.
Ayan guys. Ayan guys, madilim na guys. So dito lang hanggang guys. So sana guys, supportahan nyo pa rin ang mga vlog ko guys. So ayan.
Oo.
So thank you, thank you guys. Dito, dito na lang guys. Ayan, thank you.
Ayun ko, no?